Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?
Kainaman ka naman, Mr. Former President. Hanggang ngayon ba naman, nagtatanong ka pa rin kung ano ang kasalanan mo? Umabot na sa punto na pinaaresto ka. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam kung ano yung kasalanan mo. O sige, total naman, nagtatanong ka kung ano naging kasalanan mo. Sige, susubukan kong isa-isahin sa'yo kung ano yung naging kasalanan mo, kung bakit sinapit mo ang masaklap na sitwasyon na to. Unang-unang kasalanan mo, Mr. Former President Duterte, ay yung naging kampanya mo kontra droga. Dahil sa kampanya mo na yon, maraming adik ang namatay. Maraming pusher ang nawalan ng hanap buhay. Madaming malalaking drug factory ang nadiskubre sa panahon mo. At walang kinikita yung mga may kabuhayan sa droga nung kapanahunan mo. Yun ang una sa naging kasalanan mo. Pangalawa na naging kasalanan mo, nang dahil sa kampanya mo sa droga, naging safe ang Pilipinas. Hindi na natatakot lumabas ng bahay yung sambayanan. Wala na silang agam-agam na may mangyayaring krimen sa kanilang kapaligiran. Hindi na sila nag-aalala na baka may snatch sila, baka magkidnap sila, baka pagtripan sila, o baka may mangyaring masama sa kanila sa kalsada. Yun, yung pangalawang kasalanan mo. Ginawa mong tahimik at ligtas yung kapaligiran na hindi naman sanay yung sambayanang Pilipino. At lalo na na hindi sanay yung mga kriminal na tahimik yung bayan nila. Ginambala mo sila sa paggawa nila ng mga krimen sa daan. Naging balakid ka sa mga masasamang gawain nila. Yun ang isa sa naging kasalanan mo, former president. At eto pa, kinalaban mo yung makakaliwang grupo.
Nang dahil sa'yo, humina yung pwersa nila. Nang dahil sa'yo, namatay yung leader nila. Nang dahil sa'yo, hindi nila nagagawa nung panahon mo yung pang-aabuso sa taong bayan gamit ang kanilang sinasabing pakikipaglaban o pakikibaka. Na ngayon, isa sila sa dahilan kung bakit bumabagsak ka o kung bakit sinasapit mo ang lahat ng to. Hindi lang ikaw, damay yung pamilya mo, yung anak mo, si Vice President. Damay-damay dahil sa mga kasalanang ginawa mo sa kanila. At ito na lang yung last, Mr. Former President, dahil sa dami ng kasalanan mo sa mga tao na inadlangan mong gumawa ng hindi maganda sa bayan, napakadami mong dapat pagbayaran sa kanila. Yung mga politiko, yung mga nasa gobyerno nung panahon mo, natakot mangurakot, natakot gumawa ng mali, natakot mang-abuso sa kanilang tungkulin. Nang dahil sa'yo. Kaya ngayon, sila rin yung gumagawa ng paraan para sapitin mo lahat ng masaklap na dinadanas mo ngayon. At para sa kanila, balakid kayong mga Duterte. Ayaw na nila na bumalik kayo sa panunungkulan. Dahil alam nila kapag bumalik kayo sa panunungkulan, ganun uli yung mangyayari. Dahil nung panahon mo, naging super majority ang Kongreso sa'yo. Pero hindi dahil binibigyan mo sila ng bilyong-bilyong halaga para sa kanilang mga proyekto. Naging super majority sila dahil natakot sila sa'yo. Dahil matapang ka. Dahil pag sinabi mong papatay ka, papatay ka. At wala kang pinipili. Kahit nasa gobyerno yan, pagka nagwawalangya, nang-aabuso, nagnanakaw, talaga namang tutuluyan mo. Yun ang isang dahilan at naging kasalanan mo. Kaya ngayon, pinagdadaanan mo itong trahedya sa buhay mo na to. At di gaya ngayon, super majority rin ang Kongreso, pero hindi dahil natatakot sila sa nakaupong presidente. Super majority sila dahil bilyong-bilyong pera ang natatanggap nila. At hindi lang yun. Ngayon, napapakulong nila yung gusto nilang ipakulong. Pinapatawag nila yung gusto nilang ipatawag. Tapos biglang iko-contempt, ikukulong dahil hindi nagugustuhan yung mga sagot. Ganon. Ganon ang gusto ng mga taong nagsakdal sa'yo sa kinalalagayan mo ngayon, Mr. Former President. At ngayon, yung mga nasa gobyerno, Talaga namang nagagamit nila yung kanilang kapangyarihan. Walang magawa ang taong bayan, ni magbigay ng opinyon, magsalita, o magbigay ng kritisismo. Kapag hindi nila nagustuhan, kayang-kaya nilang ipakulong yan. Nung panahon mo, hindi pwede yan. Nung panahon mo, hindi nangyayari yan. Isa pa pala na naging kasalanan mo, ipapaabol ko lang, Mr. Former President. Nung panahon mo, pagkaupong pagkaupo mo pa lang, yung matagal ng problema ng mga OFW, yung tanimbala, tinanggal mo agad. Nawalan ng kita yung mga taong involved dun sa mga ganong klaseng gawain. So, yun pa pala ang isa sa naging kasalanan mo, Mr. Former President Duterte. So, siguro naman ngayon, Mr. Former President Rodrigo Roa Duterte, alam mo na yung sagot sa tanong mo kung ano yung kasalanan mo. Siguro naman, napaliwanag ko ng maayos sa'yo lahat ng posibleng naging kasalanan mo, pero hindi sa taong bayan. Sa mga taong hinadlangan mo, sa mga taong kontra sa panunungkulan mo, sa mga taong hindi nagustuhan yung paraan mo bilang isang presidente. Pero ang totoo niyan, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa at wag na tayong magtanga-tangaan pa tayong mga Pilipino. Alam na alam natin na lahat ng yan nangyari nung panahon ni former President Duterte. Oo nga, may mga namatay doon sa kanyang kampanya kontra droga. At alam naman natin na in every war, there is a casualties. At hindi naman niya inutos na patayin yung mga inosente na nadamay dun sa kanyang kampanya. Or what I mean is, hindi naman yun kasali sa order niya. Basta ang order niya para lang sa droga. Ngayon, yung mga conflict na nangyari sa panahon ng kampanya niya ay madaming anggulo yun. Yung iba doon, dahil maraming pulis ang gumagawa o nakalinya din doon sa ganong klaseng trabaho sa droga at maraming mga tao na nakakaalam doon sa kanilang mga gawain. So, dahil nabigyan sila ng order na maglinis, so ang unang-unang nilinis muna nila yung kanilang mga bakuran para kung sakaling may dumi, walang sumingaw. Alam nyo mga boss, yung intention maganda.
Yung gustong mangyari ni former President Duterte sa kampanya kontra droga, maganda ang naging intensyon. Yung nagkaroon lang ng konting problema dun sa pag-implement dahil maraming mga pulis na umabuso din dun sa naging kampanya. Pero hindi din natin maitatanggi na sa naging kampanya ng gobyerno ni Duterte ay marami ding mga naging biktima ng mga lulong sa droga ang nagkaroon ng katarungan. Oo, sige, pagpalagay na natin, totoo na nasa 30,000 na tao yung nadamay sa panahon ni Duterte nung pinairal niya yung kampanya kontra droga. Pero ilang libo o milyon ang naging mapayapa nung panahon na yon, na hindi sila nag-aalala na kapag lumalabas ng bahay ang kanilang mga anak, walang mga adik na pwedeng pagtripan sila, o walang mga lulong sa droga ang pwedeng saktan ang mga ordinaryong Pilipino. Maraming Pilipino ang nakinabang doon sa kampanya kontra droga. At isa na kaming mga OFW. Dahil kaming mga OFW, may mga pamilya kami sa Pilipinas. Nung panahon na yon, palagay ang kalooban namin na yung mga anak namin ligtas sa kalsada. Pero ngayon, na bumabalik na uli yung droga at mismong mga kakilala natin ang nagsasabi na talagang talamak na uli yung bentahan ng droga. Kaming mga OFW ay nag-aalala na ulit doon sa kaligtasan ng aming mga pamilya, lalong-lalo na ang aming mga anak. Kaya, ayan mga boss, napakahirap lang din kasi na hindi magsalita bilang isang Pilipino. Napakahirap ilagay yung sitwasyon mo sa neutral or wala kang gawin para hindi ka madamay. Huwag ka na lang magsalita para tahimik yung buhay mo. Pero sa nangyayari sa bayan natin ngayon, ano pa yung saysay ng pagiging Pilipino mo kung mananatili kang bulag at bingi sa mga nangyayari sa paligid mo? Hanggang dito na lang mga boss, mag-iingat kayo palagi. Ipagdasal natin ang Pilipinas na sana makamtan natin ang tunay na kapayapaan.